Ano yung aurahan?
Marami ring aura dyan.
Mga bangkero. Ay, sandali, yung bata ang galing. Good morning, good morning mga kabunganga. Tayo po ay papunta na ng Padre Burgos sa Quezon. I'm sure hindi natin mabablog lahat yon kasi on the way lang naman tayo at mag-show lang tayo mamayang gabi. So, kung ano lang yung maibablog ko, yun na lang yung mapapanood natin. Kaya, huwag na kayong magreklamo, guys. Okay? Kasama ko yung mga not so pretty nating mga friendship. Poyata Desigmas na pantulog.
Tambay ng 4x4 na hindi, ano ba, nakakulay yun? Brown ba o orange? Ano kulay yun, kuya? Tapos may nakita na kami mga dito na sa ano. Actually, nalagpasan namin, pinaikot nila ulit. So, dinala kami sa inyo.
Hi guys! Andito na tayo sa Padre Burgos at mamaya may show tayo dito mamayang gabi. Ayan, at dito na yata kami mag-i-stay.
Mama, kailangan may birthday! Bata, so hapon yan. Malamang, hapon yan.
Galing Pagbilao. Ito ba papuntang power plant?
Ah!
Power plant ng ano po yun, kuya?
Akala ko yung Polillo Island, doon yung Polillo.
Ah.
Di ba sa kabila po yun?
Ah, oo, doon yun, doon. Doon.
Hi, kuya.
Polillo. Ay, ayan na response team.
Pag driver, gwapo, no? Eh sabi ng mga nandito, mga driver din naman kami. <laughs> Umihi lang.
Pero dun din po ang ano nyo.
3 hours later.
Hi guys! Welcome dito sa may Padre Burgos sa may Barangay Kamot.
Barangay Kamo.
Kamo.
Kamon?
<laughs>
Kamon.
Kamo, kamo.
Come on!
Kamo?
Come on!
Come on, let's go!
<laughs>
Sige, <laughs> energy.
Explore namin yung lugar. Habang maaga pa.
Oo. Kasi dito kami nakastay sa pang-tourist na building. Tapos, pupuntahan natin kasi sa tapat lang yung beach.
The dagat itself.
So, oo, katatapos lang namin mag-lunch.
Weather.
Mamaya, eh, mag-aano tayo.
Dinner naman. <laughs>
Dinner naman ang aga-aga, gano'n.
Ang lunch natin ay 5:52.
Ayan na sila. So, kami maghahanap ng pichel.
Ano yung pitching?
Para sa inuman sa Alfonso later.
Sus, yun ba talaga yun?
Oo, yun yun. Truth yun. So, punta tayo doon kasi, ano, kailangan natin ng
Ah, ayan na sila. Masdan mo ang paligid.
parang, uy, may ano.
Ay, ako ba yun? Ay, thank you. Wala, parang, hindi ko pa sanay, mama. <laughs>
Ngayon guys, andito tayo, parang pier nila to.
Ay, oo nga.
Pakita natin ah. I-witness natin yung sunset. Ayan, Donna, come on.
Come on.
Ayan no, ganda no.
Ay, ayan na yung bunkers. Ah, nabidyo kita doon sa mga.
Oo. Ayan yung sunset.
Ang kapatid ni Sunshine. <laughs>
Oh, no, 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 no. Donna, ang laki ng mukha mo.
Ah?
Kasi nakaano.
Ay, ikaw, ikaw, ikaw.
Yung bata, inaway ako. Sabi ko kasi, binlog ko yung bangka. Sabi niya, bangka namin lahat yan.
Ay!
Eh di sa'yo.
<laughs> Sana sinampal mo.
<laughs> Huwag naman.
Wow! <laughs> Hindi na tayo makakalabas talaga dito.
<laughs>
Diyos ko. Ang damit, Angelica.
Yes, ganito lang.
Ang balat, Chelsea Manalo. Ang pes.
Tsaka. O, sino pes?
Huwag na, syempre baka hindi ako makauwi. Mama kita, oh. Lingon ka nga, ang pes.
Wow.
<laughs> Bini.
Binibirocha.
<laughs>
Wala pa akong makeup niyan, ah.
Alam naman namin na <laughs> aware kami.
<laughs> Hello.
<coughs> Cute. Paano kaway?
Mga friends.
Ay, oh, friends.
Hello mga friends. Kaway kayo, friends.
<laughs> Ano pangalan ng friends mo?
Lot Lot and friends. <laughs> Okay na. Okay, masaya ka na.
<laughs>
Ajá, ya se fue, ya me fui. Sabroso.
Tapos tatalon ka dapat.
O, tapos may ganun, no? Kerry ba?
Oo.
Kerry ko?
Yes, yes, go.
Sige. Pag ginawa ko, magkano yung ano?
Views. Views, oh, arte.
Tsaka parang,
Dapat pag vlogger, hindi mayabang.
di maarte, no?
Oo, ginagawa lahat.
Kailangan, pakita mo muna yung ano, area. Kung gaano kalalim.
Tapos, eh, nagjulog yung ketay. Oh. Dapat pag vlogger, ginagawa lahat.
Totoo ba?
Diyos ko naman.
Ano, parang challenge, no?
Yes.
Parang gusto ko Pero kunin mo muna yung mga ano doon, mga island-island.
Vlogger ka tapos hindi mo gagawin yun. Yan, nakikita nyo lahat yan?
Oo, nakikita namin.
Nakikita ko din, hindi naman ako bulag.
<laughs>
<laughs> Ay, ang outfit, Angelica!
Thank you, Angelica. Viva Max.
Ang balat, Chelsea Manalo!
No, sorry. Oh, hala, ang kinis niyan.
Chelsea Hope na lang.
Chelsea.
<laughs>
<laughs> Ang sarap dito.
Ang buhok, Mika Bini!
Mika Paralejo.
Mika yan.
<laughs>
Ang pes, BM, The Bigmouth.
Oy, sorry.
So, alam mo yung mukha ni BM.
Ah, hindi naman. Sino ba yon? <laughs> Board member ba yan?
<laughs> Ano siya, tropa ni Kapitan.
<laughs> Ah, yun pala yung sinasabi nilang ano, yung mga planta.
Ayan. Tapos yan ang gagamitin mo pang island hopping.
Magpicture tayo. Sandali, tama na.
Oo nga.
Ayan, nakapag-TikTok na kami. Mamaya iaano ko, isasama ko dito sa vlog natin yung TikTok namin. In fairness.
Please come rescue me. Sweet little bumblebee, I know what you want from me. Do-do-do-do-da-da, do-do-do-da-da. Sweet little bumblebee, more than just a fantasy. Do-do-do-da-da, do-do-do-da-da.
Mga bangka.
Camina.
Yung mga bangka daw dito, ito yung mga nag-uugnay doon papuntang Unisan, papunta sa mga iba-ibang bayan. Dito mas mabilis pag gusto mong mag-swimming doon sa mga beaches nila. Kaso lang ito yung napuntahan namin, wala talagang mga hotel dito. So, eto, mag-aayos na kami ngayon. Ako mag-aayos na ako.
Kumbaga yung punta doon, anong oras? Kasi malapit lang naman tayo, di ba?
Oo, doon na tayo sa...
Happy birthday! Pwede ba makilaro? Pwede daw maglaro. Ang galing, ang galing.
<laughs> Emengo. Emily ka dyan.
Emily of Paris?
Ate Emily.
Ha?
Ama na.
Ha? Sinong dayo?
Ng barangay.
Sino pinakamagaling sa inyo?
Ay, yung maliit na yan, magaling yan, maliit na yan. Pinamatanda.
Sino pinakamagaling sa inyo? Bigyan natin ng premyo.
Wow! Maynila.
Ah, mga dayo pala yung mga yan.
Hindi ka namin dito eh.
Kuya, ba't dumayo pa sila? Ba't dumayo pa sila?
Parang ayaw mo naman.
Eh, dito may ilaw, may gym.
Hindi pa kasi
Ah, mas malaking ano, gym.
<laughs> Kaya pala halatang mukhang
Sa gabi. Sa kanila, wala sila.
Kuya, yung pier doon, ano yun, kuya?
Pantalan, tawag tayo.
Ah, Pantalano.
Pantalan. Yung
Pantalan.
Kasi pier usually pinakamalaki.
pier na yun, kuya, ano yun?
Ang pier po yung mahaba kasi yun.
Oo, Pantalano.
Yun, pero in English din yun, pier eh.
Pantalan. Oo, oh, English sa pier talaga yun.
Oo.
So,
Pero usually di ba pantalan pag ganito lang?
Tinagalog lang, pantalan eh.
paano, kuya, ano yun, may pag sa gabi, ano yun, maliwanag ba yung paggabi?
Saan po?
Diyan sa pier?
Diyan, yung
Dito?
Oo.
Oh, nagbukas pa yung mga solar.
pantalan yun.
Ah, bukas yung solar dyan.
Ah, so wala pa yung solar.
Tapos, may mga inuman gano'n nangyayari.
Oh, ito pa-trivia si Bakla, pa-history.
Bawal po.
Nice.
Ay, bawal ang inuman.
Hindi, may CCTV yan sa munisipyo eh. Nakatutok sa pantalan.
Pero nakalagay naman sa CESO. Sa CESO lang naman nakalagay kunwari.
Basta sabi kay Kapitan, walang problema.
Ah,
Pero may aurahan din dyan din dito.
May
Aurahan. Ah, may gano'n.
ay, no, doon nga, nadumo.
Diba? Pag gano'n na yun, hindi dito lang kuya, yung may pantalan din.
layo naman,
Patawid ng dagat.
Bicol, Atimonan.
pabikol na. Ano ba?
Atimonan.
Antimonan!
Ang lakas maka Pinoy henyo.
Una yun, bago gumawa.
Ah, grabe yung palaro ni
Kasi nalilito kay Sir. Gumawa
Sabi ko hindi
Mama.
agad eh.
nagsimula.
Grabe yung palaro.
Kasi nilampasan yung Atimonan eh.
<laughs>
Una Atimonan bago Gumaca.
Atimonan.
Pero may Atimonan Rizal, di ba?
Parang
Atimonan Rizal meron din.
namang niloloko mo naman si Kuya.
Gumaca, Lopez. Yan, ano yan.
Hindi ba sa Laguna?
Magkakalapit-lapit na yon yung mga yan. Ah, okay.
Puntang Bicol yan eh.
Oo.
So,
Dito naman ay, anda,
Yung Atimonan kasi tatawid yung Polillo Island.
Tanauan, San Francisco.
Oo, nakarating na kami dyan.
O yan, yung mga lugar na sinabi ni Kuya ay nakapag-show na kami sa mga lugar na yan.
General Nakar, Bangued. General MacArthur, kuya.
So, syempre wala. Oh my God, nakakatawa yun. Ito yung mama. Sa Leyte po yun.
Baka na kasi maano, masegue.
Oo, sa Leyte yun. Nakapunta ka na ba?
Ano ba yung Leyte?
Ah, ano, sa Visayas yun. Huwag mo naman ginagago si Kuya.
Ikaw ang tinatanong ko, ano yung Leyte?
Pag pumasok ka sa opisina, tapos sabi ng amo mo, ay, late ka te. Late te.
Ah.
Pero di ba mo kay kuya kami mga servant?
Ano, ah! Sir, may serbando ba dito, Kuya?
Service, wala.
Mga bangkero, ganon.
Oo.
Ah, meron naman pala.
Magagaling naman mag-service. Magagaling.
Marunong sila kumanta sumayaw.
Mga
<laughs>
Sing and dance.
sing and dance, oo. Sing and dance ba sila? Kumakanta din?
Talented! Ibig sabihin talented po yung mga bangkero, sing and dance.
Yes.
Oo.
Ah, may nakanta, may sumasayaw.
Feeling ko after the plus 10 tayo sa impyerno.
<laughs>
<laughs>
Mamaya na i-post mo.
Oo, nakakatawa yun.
Tingnan mo. Video ko na.
Di ba, Kuya, no?
Tanong mo muna anong pangalan ni
Ay,
Talented na mga...
Kuya.
ano pangalan mo,
Ano
Ang dami mo.
kuya?
pangalan mo, Kuya?
Alvarez.
Alvin.
Kayo po ay ano po?
AA. Alvin.
Barangay Point.
Bigyan mo siyang mic.
Barangay Tanod.
Oh,
Oh, Kuya, oh.
ikaw. <laughs>
<laughs> Bigyan mo siya ng
Ano barangay ito? Barangay Kamon?
Kamo. Kamo.
Ah, Kampo. Ay, layo.
Ano, Kuya? Barangay?
Kampo.
Kampo. Oh.
Padre Burgos Quezon.
So, Barangay Kampo kami. Ayan, dito kami ngayon.
Eh, demonyo tayo. Kamo po yung mga demonyo.
Kampo. Kampo ng mga Hoy, naku, tega naman, oh. Ako na, dalawa yung hawak ko. Ano yung...
Kuya, welcome to
<laughs>
O, parang may gawa ko.
<laughs> Ano to? So, what's your problem?
Ano tatanong mo pa?
<laughs>
Tatanungin natin kung mga serbam yung mga bagets.
Oo. Dito ba, kuya, may mga bagets na ano?
Ano?
Pa-aura.
Pakita mo yung nagtatanong, mama. Para alam na.
Hindi, may pa-aura dito mga bagets.
Ano?
May pa-aura dito mabuti.
Ano? <laughs>
Yung medyo,
Wala alam dyan eh.
SM, yung parang SM Aura.
oh, SM, hindi yung mga pwede kay Mama BM.
<laughs> Ah, yung...
Diretso na kasi.
Diyos ko. So, ibig sabihin, yung ibo-boyfriendin.
Pwede kilala. Oo, yung mga ganun, pwede kay
Ay, single ka ba, BA?
Oo, single ako.
Mamili ka na dyan, mamili ka na dyan.
Ay, kuya, mukhang daming gwapo. Yung nakaputi, kuya, mukhang gwapo, no?
Gusto niya daw nakaputi. <laughs>
Diyos ko, edited talaga to.
Ito yung nakaputi.
<laughs> Yan na. Maririnig to ng anong masa. <laughs>
Puti daw, kuya.
Sure.
Oh, na damit.
Nakaputi ng short, mukhang gwapo naman yun, kuya.
<laughs> Nakaputing damit.
Matanda na ako.
Ay, hindi naman kayo kasali sa nakaputi.
Hindi, nakaputi na. Oh, hindi po. Iba, iba.
Baka ano yan, makakawin tayo. Maano tayo.
Hindi mo rin kita nakaputi. Eh, nadamay natin
Kaya
Nakaputi.
sarili natin.
makakasal tayo nito.
Nakaputing damit.
Mahirap, baka ano sabihin sa ano.
Ay, hindi.
Hindi.
Hindi pa, ano, kalokohan lang to.
Joke lang to. Ano to?
Joke, joke.
Funny content. Comedy.
Funny, funny, funny yan.
Medyo may mga tanda niyo.
<laughs> Hello mga kuya.
Huwag na ano maano tayo sa video. Tapos,
Eh, ganun talaga nakalagay na need more light.
oh, macho pa daw.
Need more lighting. Guys, magme-makeup muna tayo with Donna. Ayun si Donna, magme-makeup na. Tsaka si, ano, Whitney.
Cheesy bumblebee.
Ay, ala, ang itim mo. Ala, bakit ganun? Ang itim kasi ng tubig. Ang itim kasi ng tubig, day.
Hindi, maitim siya.
Kumapit sa balat.
Kumapit yung tubig sa kanya. Kumapit yung...
Incredible Ink ang tawag. <laughs> Makeup muna tayo. Okay. Ayan guys. Asa na ba?
Ay, merong left.
Diretso na tayo sa venue.
Ang na Whitney.
Ayan. Ito na ang outfit natin today. Kasi ang lamig-lamig. Si Whitney, oh.
Saranghe.
Sarang heyo. <laughs> Anong sa'yo? Sarang heyo.
Anyong sa'yo, yun din kami.
Sus, bagong-bago.
Okay, so bago yung joke ha.
Bago. Bago yun ah.
Oo, mabog.
Sus, bago.
Big Mouth and one of 8 Bulaga Backlash finalists, Whitney Hughes Winston.
Pang mahirap. Gusto niyo ba mag-enjoy ngayong gabi? Balita ko ito ay festival parang barangay night. So, 21 barangay, tama? Ay, shit, nasunog naman yata yung pag 22. Okay, itaas ang mga kamay! Lahat po, itaas ang mga kamay! Iwagayway! Kuya, respeto lang. Walang ano dito. Pareho naman tayo lalaki. Ba't nakawa ka sa kututoy mo? Ha? Grabe, kalimutan ka ba sa... Nakalimutan na yata sa akin eh. <laughs> Baka pag nakita ko to, mas malaki pa sa'yo pag wala. Baka sabihin mo, pasubok nga. <laughs> Itaas ang mga kamay! Everybody, everybody, come on! Itaas ang mga kamay! Ang hindi magtataas, No sex talaga. Parang beautiful naman ni Madam. Shit. Itaas mo kayo lahat ha. Everybody, come on, come on. Lahat. Lahat. Ayan. Tapos palakpakan! Ay may kasamang hiyawan! Ngayon, pakakantahin kita ng solo lang.
Gusto ko na
Hindi mataas.
Taas po. Paano, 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 paano?
Dapat ganon. Ba yan? Dinaig pa kita.
Ah.
Kailangan mataas kasi tinan mo ko tulalang tulala sa'yo. Mukhang gusto kong... Okay, 1, 2, 3.
Gusto ko na bumitaw!
Saan ka? Hindi masaya.
Ah?
Pumwesto ka nga dito, tapos walang microphone.
Ha?
Para alam.
Ang daming survivor dito, BF.
Itumba mo na yan. Masyado nang maraming binibigyan ng gobyerno ng pera.
Okay na dito.
Okay, sige. In 1, 2! Konti lang pula.
Okay na?
Ngunit sa huli, palagi.
Tsaka 23 years old lang siya.
O, tama na. Halika na.
At single na siya.
Bilisan niya, bilisan niya.
Wala pa siyang girlfriend.